Ngayon, itong nagrereklamo sa sinabi-sabi na libo-libong ninakawan daw ni Mr. Delfin Lee, 28 ang nag-file. Pero itong 28 na to may bahay. Ang problema is replacement buyer sila, hindi binibigay ng Pag-IBIG yung kanilang titulo dahil gusto ngang ipitin si Mr. Delfin Lee at i-deprive yung kanyang liberty. Ang sa atin dito, sabi ko nga, you're a lawyer, ano? Respected ka before dun sa College of Law. But now you're allowing yourself, hindi lang maging instrument ng corruption, kundi to be an instrument of injustice. Hindi ba Pag-IBIG ang nagpa-facilitate nitong mga magkakaso na ito? Kayo ang nagpa-facilitate sa kanila na kasuhan si Mr. Delfin Lee?
Okay, Mr. Chair, may I answer? First, I take very strong exception against your statement that I am being used as an instrument of abuse. Ako po ay may taong may kahihiyan sa katawan at napakahalaga po sa akin ng honor. I came from the private sector, and that's why I was trying to say in the first hearing when I was asked, and the link between me and my brother-in-law was established, but I was not allowed to expound what were my circumstances there. I was not without job. I did not apply for this job. I initially refused this job. I thought that public service will be a very good experience for me. And I thought that public service really is. So ako po ay...
Then tell me kung tama yung ginagawa ninyo. Alam nyo, nung last hearing, binigyan ko talaga ng benefit of the doubt na itong si Mr. Delfin Lee deserves to be deprived of liberty. Detention yan, ha? So, hinanap natin isa-isa. Yung sinasabing libo-libong OFW yung inisahan, talagang hinanap ko yan. Wala akong nakita.
Mr. Chair, kasi po 60% po ay bogus. Talaga pong hindi makikita.
So,
Number two, meron po kaming 168 complainants. Naka-file po sa DOJ, pending po iyon, sinabi ko. Number three, Double sale and syndicated estafa.
Anong kaso nun? So, kayo ang nagpa-facilitate. Bakit Pag-IBIG ang nagpa-facilitate?
Okay. Mr. Chair.
Ano ang personal interest? Yun nga sinasabi ko eh.
Opo.
Binabayaran naman kayo, di ba? Nagbabayad sila.
Hindi po lahat. Gusto ko po...
Hindi lahat itong mga nagbabayad na ito.
Opo, Mr. Chair, pwede ko po ba ipaliwanag kung bakit kailangan yung mga
Hindi, I'm trying to extract the answers from you kasi paikot-ikot kayo eh. Binadaan nyo kami sa kwento. Hindi madadaan eh. Ngayon, kayo yung resource person, so you have to respond to my question directly as possible. Ngayon, ang tanong dito, ano ang liability nitong mga ito? Itong, yung Pag-IBIG for that matter, Ano ang concern ninyo dito sa kaso kung itong mga replacement buyers ay nagbabayad ng loan sa inyo?
Okay. Sapagkat ang amin pong legal position, nag-employ sila ng fraud. So nanloko na nga po sila in availing of the housing loan.
So fraud, fraud. Okay, that is fraud, di ba?
And then why will, Mr. Chair, may I finish my sentence?
Hindi, assume na. Hindi, alam nyo mahaba kayo magsalita at paikot-ikot pa eh. Fraud ang sinasabi nyo, granting that is fraud.
Mr. Chair,
Fraud ba yung kinaso ninyo?
Mr. Chair, may I?
Kasi ang pinag-usapan natin dito is,
Answer the question, Attorney Berberabe.
Yes, fraud po.
As directly as possible.
Fraud is part of syndicated estafa.
pero iba yung syndicated estafa kasi non-bailable yon. Deprivation of liberty. Ang gusto kong i-highlight dito sa insidenteng ito ay yung abuse of power. If you cross the Vice President, hiningan ka niya ng pera, and the businessman should take warning. Pag hiningan ka ng pera ni Vice President Binay at hindi mo ginawa, ipakukulong ka, whether you're a billionaire or not, and he will use his power, in this case, Pag-IBIG, para gamitin yon, para ituloy yung persecution na yon.
Mr. Chair, may I mention na ang Globe Asiatique case po at merits nito ay ipinrepaso na ng dalawang Senate committees. Dalawa pong Senate investigation ang pinagdaanan nito. In fact, napaka volumes of documents po ang sinubmit and both committees, ang lumalabas po sa hearing, ang rekomendasyon is kasuhan ang Globe Asiatique.
Teka muna, wala pang committee report. Tapos ganito, maliwanag eh. Alam natin kasi yung ordinaryong mamamayan, ang estafa, nagbigay ka ng pera, tapos tinakbuhan ka. Eh dito sinasabi nyo, walang utang yung tao sa inyo sa Globe Asiatique. Tapos meron pa siyang perang 600 million na collectible sa inyo. Tapos meron kang 28 kliyente, ay 28 member na nag-file, plus yung 160 plus. Kung hindi nyo i-offset na lang dun sa 600 million, ayaw nyong gawin kasi ayaw nyong palabasin yung tao. Kasi gusto nyong magkaroon ng leksyon, hindi lang sa kanya, kundi dun sa iba pang malalaking negosyante. Pag tinawid nyo si Vice President Binay, ay ganyan ang mapapala ninyo. Yan naman ang gusto kong makita ng mga kababayan natin, how the Vice President can abuse his authority, not only to commit acts of corruption, but to persecute people.